Ugaling D D S, ganyan na ganyan. Uh, personal ko ring naranasan ito sa mga D D S na nasa paligid ko. <laughs> Ako pa daw yung naiinggit. Ang saklap, ang saklap talaga. Talaga ba? <laughs> Katulad na si, si Congressman Barzaga, naiinggit lang daw si former Senator Trillanes sa kanya. Dahil panalo daw yung meow-meow niya. At talo daw ang aw-aw ni uh, former Senator Antonio Trillanes. Kung matatandaan niyo po, matagal na to. Matagal nang ipinaglalaban ni Trillanes na parusahan ang mga tiwali, ang mga kurakot, ang mga kademonyuhan at kawalanghiyaan ng mga Duterte at ng nasa paligid ni Duterte. Ngayon, sisiguraduhin naman ni former Senator Trillanes na makasuhan din etong si Bong Go sa kanyang connection nga sa mga flood control projects scam. Hmm. Biruin mo daw ang sagot na itong si Barzaga sa reporter ay meow meow. Doon pa lang totoo na may problema na. Ang, ang ibig sabihin kasi nito, pag nakita mo na hindi na normal yung isang politiko, pag nakita mo na may problema na, nagiging deviant niya, na, na yung kanyang mga actuations, yung mga kinikilos ay hindi na normal, iisipin mo talaga na kaalyado ni Digong, kaalyado ni Sara Duterte. Yan ang katotohanan. Paano daw magiging panalo etong si Barzaga? Ay unang-una, wala naman daw umatan, dumalo doon sa pinatawag niya or inorganize niya na rally dyan sa Forbes Park. Kasi daw, uh, halos one hundred lang katao daw ang pumunta. Nagpa-interview, uh, saglit na nag-meet and greet, ika nga, nagpa-picture sa mga kuno ay taga-suporta niya na naandon, umalis din, umalis din agad. Ayun, yun pala yung panalo na sinasabi nitong si, si Barzaga. Yan po ay ugali rin ng mga diehard. Akala nila sila ay laging panalo. Akala nila yung kanilang uh, kinahinatnan, yung saklap ng kanilang buhay, akala nila sila yung panalo doon. <laughs> Paano magiging panalo kayo? 'Di ba? Nasa kulungan si Digong. Makukulong si Sara Duterte, si Bong Go at si Bato. Sigurado yan. Naku po. Mm. Hindi rin napasok na itong pinagyayabang kasi na itong si Barzaga, napapasukin niya ang Forbes Park. Hindi napasok. At may ilan-ilan pong mga D D S na nasa social media na medyo galit at binanatan itong si um, Barzaga dahil nga umalis kaagad-agad. Sandali lang, nagpa-interview tapos umalis din agad dahil maglalaro daw ng video games. Hmm. Kay Trillanes naman daw, sabi ni Attorney Falses, Kakatahol niya against Duterte. Ma- matagal na tong ipinaglalaban ni, ni former Senator Trillanes. Tignan niyo naman. Hmm. May result? Oo, maganda. Nakakulong ngayon si Digong sa I C C. At ngayon, yun nga, hindi rin niya, hindi talaga titigilan na si, si uh, former Senator Trillanes. Ito namang pagkakasangkot ni Bong Go um, sa flood control scam. At yan nga, paiimbestigahan na sa ombudsman. May kahantungan ba ito na positibo para sa ating lahat? Oo. Sigurado tayo. At kapag lumabas na nga daw ang warrant of arrest ni Bato at ni Sara Duterte, siguradong panalo na naman si former Senator Trillanes. Nga, tignan nyo, tignan mo, Mister Barzaga. Etong isang ito, etong former senator na sobrang tapang, matagal na, matagal na na gustong panagutin ang mga Duterte. Marami siyang ini-expose. Kailan nakasuhan? Kailan nagkaroon ng lakas ng loob ang mga Duterte na kasuhan si Trillanes? Wala. Bakit? Eh di subukan lang nila. Dahil sa tingin ko, yung tapang ng isang former Senator Antonio Trillanes ay dahil alam niya na nasa tama siya, meron siyang mga, mga ebidensya, meron siyang katunayan, meron siyang resibo sa lahat ng kanyang akusasyon.